Meron nga akong na-order mga mi na mini tray at color white nga din ito. At syempre, makikiuso din tayo sa mga team puti. Mas gusto ko nga rin yung kulay puti, malinis at maaliwalas tingnan. Ang cute pala nitong mini tray na ito at saktong-sakto lang lagayan ng mga baso at kutsara. At ilalagay ko nga rin ito sa steel rack na nabili ko. At kinabukasan nga ay eto na nga, ililipat ko na nga yung ibang gamit namin dito sa steel rack. Ewan ko ba't naisipan kong tanggalin ang dish drain nitong isa naming cabinet at ilalagay ko dito. At ang gagawin nga namin dito ay patuluan ng pinggan at baso. At ang mangyayari nga ay ang tubig ay diretso sa baba at may basahan naman akong hinanda. Madali na lang kasing ilagay kapag nandito sa steel rack. Sabi nga nila, mas maganda nga rin lang daw yung open at nahahanginan para mas madaling matuyo. At kaya talaga ako nag-order ng ganito para hindi na ilagay sa mesa yung mga pinggan at baso. At dagdag rin yung mga baonan nila, mga tumbler, dito na rin ilalagay pagkatapos nila hugasan. Hindi ko alam kung okay na tong ayos ko o sa susunod na araw ay maiiba na naman. Nagustuhan nga din ito ni Dada dahil para daw nasa restaurant na lagayan. Eh kesa naman magpagawa ko ng plywood or kahoy ay madudumog agad. Mabuti nga't nakita ko ito sa mga kumami vlogger na magandang pang-organize ng mga gamit. At hindi lang ito pang kusina mga mare, pwede rin to sa pang-kwarto, sa sala, at kahit ano pwede ilagay. Gusto ko nga rin ilagay sa may kwarto namin, lagayan ng mga damit na tinupi. Ang kaso ay mas kailangan ko nga dito sa kusina. At eto, natapos na rin ako sa paglipat. Ayan, medyo okay-okay na at naka-organize na at hindi na nakalagay sa lamesa. Ilalagay ko na nga rin ito at walang ibang mapaglagyan. At magagamit na nga rin namin to palagi itong lamesa at dito na kami kakain. At kung gusto nyo nga rin itong steel rack, ilalagay ko na lang sa yellow basket.